So guys, panoorin natin kung paano magsaing dito pag maramihan. Nagpapakulo muna ng tubig. Ayan, pinapakulo. Magsasaing tayo dito sa kawa. Ayan, bilangin natin yung dami ng tubig. Ay, ng bigas pala. Ayan, isang pitsil na bigas. Sa kumukulong. Dalawa. Ayun, haluin. Okay, tatlo. Makakakuha at makakakuha tayo ng technique dito. So pag kumukulo na yung tubig, saka mo ilalagay yung bigas. Ah, kailangan nakatakal. Ah, tansyado mo yung uh, isasalang mong bigas. Tapos habang kumukulo, tuloy-tuloy lang yung halo. Tapos medyo malakas yung kanilang uh, paggamit ng apoy. Okay, makakakuha tayo ng uh, technique dito sa Agoncillo, Batangas. Ngayon kung paano magsaing sa kawa ng bigas. Ayan. Ayan guys, pagka konti na lang yung tubig, babawasan na nila ng konting apoy. Medyo mahina na yung apoy. Ayan. Ayan. Tapos babawasan ng apoy, ayan, tatakpan ng uh, malinis na sako. Tapos tinakpan ng plangganita sa ibabaw para mainin. Tapos binawasan ng apoy. Ayan. Okay. Okay, sana may natutunan tayo sa konting vlog natin dito kung paano magsaing sa kawa. Ayan, ang sinaing na bigas. Okay, shout out JuniorVlogs P H. I'm here in Agoncillo, Batangas. At sa kanilang kaarawan ng kanilang kapistahan. Okay, shout out and God bless JuniorVlogs P H.